Happy, happy birthday, Ate Ika! Ang bilis ng panahon, ano. Parang kailan lang, iniintay-intay ka pa namin ni Papa mo. Almost 1 year na kaming kasal. Hindi pa rin ako nabubuntis. So, parang iniisip namin baka may diperensya ang isa't isa. Kasi 1 year, ang tagal. Matagal yun para sa akin kasi after na ikinasal kami, gusto ko kaagad mabuntis eh. Oo, baby kaagad. Gusto namin magkaanak agad. Kahit hindi pa kami financially stable, wala pa kaming bahay, wala kaming pera, basta gusto lang namin magkaanak agad. But hindi naman siya agad binigay sa amin na naghintay kami ng isang taon muna. Halos buwan-buwan, iniintay namin na maging positive, but hindi nangyari. Pero sabi nga, huwag mainip. Darating din ang time until December, I think. Nasa Walter kasi kami noon. Masama yung pakiramdam ko. Parang sabi ko, parang dinatnan ako. So, pumunta ako sa CR ng Walter. Kung meron ako. Eh, wala. So, sabi ko, bili kami ng PT para ano, kasi parang 1 week na akong delay dati. Oo, 1 week. So, nag-test. Pagdating namin sa bahay, dun sa inuupahan namin, nag-test agad ako, punta ako CR. Tapos yun na nga, unti-unti, nung pinatak ko yung ano, unti-unti, may isang lumabas. So sabi ni Kalbo, katabi ko kasi si Kalbo, sabi, "Isa pa, isa pa, isa pa." Talagang nagpe-pray siya na isa pang guhit. Kasi di ba pag dalawang guhit, it means buntis. So yun na nga, it turns out na dalawa nga. So tuwang-tuwa, tuwang-tuwa talaga kami that time. And then, yun na nga. After 9 months, a long journey ng pagbubuntis, September 15, 1:30 ng madaling araw. Ayun na, nagsilang ako ng isang baby girl. Siyempre, tuwang-tuwa na naman ang kalbo. Kasi normal, normal yung pagkakaanak ko, pagkakalabas. And then, pero eto nakakatuwa, nung tiningnan ko si baby sa tabi ko, sabi ko, "Anak ko ba 'to?"
Parang di makapaniwala kung anak ko ba yun. Kasi walang resemblance sa aming mag-asawa. Iba yung mukha niya nung una ko siyang nakita, nung first day niya. Iba, iba talaga yung mukha. Pati nga yung mga kapatid ko, nagtatawanan. Para kang tanga. <laughs> Tinanong ko kung anak mo yan. Siyempre anak mo yan. Actually, yung sa pagsasalita lang naman ang problema sa kanya, utal. Pero ano siya, magaling ang kamay. Magaling mag-drawing. Maganda ang handwritten, oo nga, handwritten. Magaling siya, kaya in-enroll namin siya, no. Ayun nga, kalipas ng mga buwan, mga taon, mga ilang taon pala, aba, <laughs> mamutaktakan mo. Ay, isa pa, napaka-active niyan sa school. Kasali sa sayaw, sa drawing, basta lahat sinasalihan, nakakatuwang bata. Nakakagulat pa ha, pagka every time na may PTC, eto na nga, eto na. Ang laging sinasabi ng mga teacher, "Mami, si Erica po, napakadaldal." <laughs> Oh, sabi ko, "Oh, thank you, Lord. Salamat po." Dahil yung pag-aalala namin na ganun si ate is nawala. Sa tulong na rin ng mga teacher, unang-una kay Lord. Unang-una talaga kay Lord. So, yun na nga, laking pasalamat namin dahil nag-improve. Naging madaldal pa ha. Yun talaga ang comment ng mga teacher kapag may meeting, madaldal daw. Pero wag ka dati, nung magpo 4 years old pa lang ha. Nung magbe-birthday nga siya, kapag tinatanong namin kung anong gusto niyang handa, ang sasabihin niya sa amin, hindi siya magsasalita. Mustra lang siya. Sasabihin niya, "Tsaka." <laughs> Ibig sabihin, gusto daw niya ng ice cream at cake. At kasi hindi niya mabigkas yung ice cream at saka cake. Kasi nga delay siya sa pagsasalita. So, yun na nga. Fast forward, to cut the long story short, aktibo siyang bata during her elementary days. Pero nung Nung nag-high school siya, parang medyo nag-iba. Alam niyo naman na pumasok sa bagong environment, high school, high school life. Kasi dito sa amin, konti lang ang estudyante, pero tutok na tutok ka. Dito sa amin, private kasi. Talagang ba, malapit lang dito sa amin, uuwi, papasok. Malapit lang, lalakarin lang. So, nung nag-high school, parang medyo nag-iba. Kasi marami na doon, mas maraming tao kang makakasama. Marami kang makikita, iba't ibang ugali, ganyan. So, parang naglaylo si ate, parang naging mahiyain ba. Nawala sa pagiging aktibo, madaling salita. Ganun. Pero hindi siya sumasali sa mga activity sa school. Kahit sa sayaw, eh, ang galing-galing niya sumayaw. Hindi mo yan mapipilit sumali. Siguro dahil nahihiya, nagdadalaga na eh. Tsaka iba ngang environment na.
Good day, mga Kabokalbs! Hanggang dini muna at talaga naman ang haba ng kwento ni Mrs. Ay may karugtong pa. Ay bukas na natin ipagpapatuloy ha. Ay baka tayo abutin ng hating gabi. Kaya mga giliw, hanggang sa muli.